Magandang araw po sa inyo lahat, mga kapuntos, at sa oras na ito meron po ako panibagong feature na video sa inyo. At ito po ay patungkol doon sa isang vlogger sa channel na Charnie S-TV kung saan ay kanyang tinira si Father Darwin.
Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Bay, paminaw ma. Dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia, ang simbahan, dili ang Biblia.
Unsa ingon niya? Ang Biblia dili maoy pillar and foundation of truth. Unsa kuno ang foundation and pillar of truth? Ang iglesia. Niya, igsuon, para masayod mo, para dili mo maignorante.
Ngayon, ating aalamin kung sino ba talaga ang ignorante. Si Father Darwin ba o itong host ng Charnie S-TV? Yan ang ating tampok sa araw na ito. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button. Yan. At ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At huwag niyo rin kalimutan na ipindutin po itong like button para malaman po ni YouTube na nagustuhan ninyo ang aming video. And then itong share button na ito para makarating naman yung video na ito sa mga kaibigan nyo, sa mga kamag-anak nyo, at nang meron silang matutunan. Thank you po, kaya wag na po nating patagalin. Simulan na po natin. Dumarami na po dito sa atin sa Pilipinas yung mga vlogger, lalo na sa mga mangangaral na nagsisikap na mai-vlog naman yung kanilang mga pangangaral. Iba naman, tinitira yung mga programa ng iba. At isa na dito sa tumitira dito itong si Charnie S-TV, pero ang problema lang kasi ang tinira niya nagsasabi ng totoo. Si Father Darwin pa mismo. Eto, basahin natin ang sinasabi ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 3:15, upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa sambahayan ng Diyos na buhay, sa iglesia na siyang haligi at saligan ng katotohanan. Ano daw ang sabi ni Apostol Pablo? Ang iglesia na haligi at saligan ng katotohanan. Ang sinabi ni Father Darwin ay binatay niya sa talatang ito, kung saan napakalinaw.
Ha? Letra por letra, ang iglesia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan na kinukontra naman nito ni Charnie S-TV. At pinagbibintangan pa si Father D na siyang ignorante. Pero pinapakita niya sa video na ito, eh mukhang siya yata ang walang alam sa pinagtuturo ni Apostol Pablo. Kaya panoorin natin ang kanyang buong video and then ating bigyan ng reaksyon. Narito.
Higala, paminaw mo og tarong para makasabot mo. Watch and learn. Na paminawan ninyo ni nga video.
Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Bay, paminaw ma. Dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia, ang simbahan, dili ang Biblia.
Unsa ingon niya? Ang Biblia dili maoy pillar and foundation of truth.
Ang tanong, totoo ba ang sinasabi ni Father Darwin na hindi ang Biblia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan? Ang sagot, yes, totoo na hindi ang Biblia. Gaya ng talatang sinasabi, sa iglesia na siyang haligi at saligan ng katotohanan. Anong sabi ni Apostol Pablo? Kung ano yung haligi at saligan ng katotohanan? Sa iglesia. Yan tanong, yung iglesia ba? Biblia ba yon? Ay, hindi Biblia yon. Kasi ang tinutukoy na haligi at saligan ng katotohanan ay ang iglesia. Yun ang sabi ni Father Darwin. Hindi Biblia, kundi iglesia. Napakaliwanag ng talata.
Unsa kuno ang foundation and pillar of truth? Ang iglesia. Niya, igsuon, para masayod mo, para dili mo maignorante. Una, sabto nato nga ang Biblia is referring to the Holy Scriptures.
Tama yun. Ang Biblia is referring to the Holy Scriptures. Paano yan? Hindi ngayon ang haligid saligan ng katotohanan. Bakit? Maraming information na hindi kayang maibigay ng Biblia. Example na lang natin sa dito kay Charnie S-TV, kung ating babasahin sa Gawa 11:26, at nang kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon nakasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Yan tanong, Charnie S-TV, kung nanonood ka ngayon, gamit ang Biblia lang, nasabi mo lang siyang haligi saligan ng katotohanan.
Kung Biblia ang siyang haligi sa liga ng katotohanan, sagutin mo ang tanong na ito. Sino ang unang tumawag sa mga tagasunod ni Jesus na Kristiyano doon sa Antioquia? Kasi doon sila unang tinawag na Kristiyano. Sino ang tumawag sa kanila na Kristiyano? Charnie S-TV, hinahamon kita. Kung ang Biblia ang siyang haligid sa liga ng katotohanan, sagutin mo yan gamit ang Biblia. Kung masasagot mo. Dagdagan pa natin ang kanyang problema. Dito sa Juan 21:18, sabi dito ni Kristo, "Pakatandaan mo, noong bata ka pa, ikaw ay nagbibihis sa iyong sarili at pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo gusto." Tanong, saang lugar ang tinutukoy ni Kristo na dadalhin si Pedro sa isang lugar na hindi niya gusto? 19. Sinabi niya ito upang ipahiwatig kung paano mamamatay si Pedro at kung paano niya luluwalhatiin ng Diyos. Ang tanong, Charnie S-TV, kung tama ang sinasabi ninyo na ang Biblia ang siyang haligid sa haligan ng katotohanan, pakisagot ang tanong na ito. Saan dinala si Pedro kung saan siya pinatay? Saan siya pinatay? Ano ang kanyang ikinamatay? At sa paanong paraan siya namatay para maluwalhati ang Diyos? Kung tama ang sinasabi niyo na ang Biblia ang siyang haligid sa haligan ng katotohanan, pakisagot ang tanong na yan. Dahil ang iglesia alam kung paano yan sagutin. Sige nga, Charlie S-TV, hinahamon kita. Sagutin mo ang mga tanong na yan kung kaya mong sagutin gamit lang ang Biblia.
Og ang sulod sa Holy Scriptures are the words of God. In John 1:1, it says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Unsay ingon, the Word was God. Therefore, nagpasabot nga sa wala pay iglesia o church, naa nay pulong.
Ay, mahina ang kukote nito. Mahinang klase pala ito eh. Mahinang nilalang. Ito yung mga taong tinutukoy sa Unang Timoteo 1:7, nais nilang maging tagapagturo ng kautusan, gayong hindi naman nila nauunawaan ang kanilang sinasabi at ang kanilang mga itinuturo ng may buong tiwala sa sarili. Ginamit niya ang Juan 1:1, John 1:1, salita.
Yung salitang yon, yun ba ay Biblia? Hindi. Tama, buhat ng pasimula, andyan na yung salita. Pero yung salitang yon, yun ba ay salita na ano na isinulat sa Biblia? Hindi. Si Kristo yon. Kawawa naman to. O, ating babasahin ang John 1:1 gamit ang The Living Bible kung paano siya binanggit. Narito. Before anything else existed, there was Christ with God. Oh, there was Christ with God. Sa King James Version, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Sino yung Word na with God? Ha? Sino yung Word na with God? It was Christ with God. Tuloy. He has always been alive and is himself God. Ano yon? Nang pasimula, siya ang verbo. Siya ang ginamit. Bakit siya? Kasi ito ay tumutukoy sa isang buhay na nilalang. At ang verbo ay sumasa Diyos. At ang verbo ay Diyos. Yung Diyos, yung verbo, ito ay siya. At sa 14, nagkatawang tao ang verbo. Ang unang ginamit niyang premise, Biblia.
Una, sabto nato nga ang Biblia is referring to the Holy Scriptures.
Tapos napunta sa 1:1-1.
In John 1:1, it says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
Ibig mo bang sabihin, Charnie S-TV, na yung salitang tinutukoy sa 1:1-1, yun ang Biblia? Mali. Ang Biblia ba ang nagkatawang tao? Mali. Palpak ka talaga. Ikaw palang ignorante, hindi pala si Father Darwin. Nako, bad shot ka. Nagbumirang sa iyo yung ano, maling unawa.
In John 1:3, pinaagi sa pulong ang tanan nahimo. Dili kay pinaagi sa iglesia ang tanan nahimo.
Palpak talaga magturo itong si Charnie S-TV. Tingnan natin yung ginagamit niyang 1:1-3. Ito ha, sa 1:1-3 tayo. Yan, sabi ganito. Ang lahat ng mga bagay ginawa sa pamamagitan niya. Ang ginamit niya. <laughs> Pag ginamit yung niya, siya, it is referring to a person. At alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Ang tanong, sino ang kasama ng Diyos na maglikha? Ating basahin yan sa Colosas 1:16.
Christ Himself is the Creator who made everything in heaven and earth, the things we can see and the things we can't, the spirit world with its kings and kingdoms, its rulers and authorities, all were made by Christ for His own glory. Sino daw yung tinutukoy doon na hindi ginawa ang lahat ng mga bagay kung wala siya? Sinong siya yon? Christ Himself is the Creator who made everything in heaven and earth. So yung Ama, habang ginagawa yung mga sanlibutan, eh, hindi niya ginawa ang sanlibutan kung wala si Kristo. Sabi nga sa Genesis 1:26, basahin natin. Then God said, "Let us." Sino yung us? Father, Son, Holy Spirit. Wala namang Bible dyan eh. Iba naman to mag-isip tong taong ito. <laughs> Grabe! Ano ba naman? Nag-effort ka pang ipakita yung mukha mo, palpak naman. Ha? Palpak talaga. Yung tinutukoy dyan sa John chapter 1 verses 1 to 14, si Kristo yan, hindi yan Biblia. Ang premise mo, Biblia.
Una, sabto nato nga ang Biblia is referring to the Holy Scriptures.
Ang premise mo, Biblia, pero yung dinugtong mo, hindi magkatugma sa premise mo. Ba naman to? Palpak ka talaga, palpak, grabe, as in, palpak.
Dili kundili pinagi sa pulong. Og ang pulong sa Dios diha siyang gahom maoy nakahimo sa tanang butang. Henesis 1, 3, 6, 9, 11, 14, 20, 24 ug 26 nag-ingon, "And God said." Sa ato pa, ang pulong sa Dios mao kini tinubdan sa tanang butang. Og pinaagi sa pulong sa Dios atong nakita ang tanang butang.
Okay, tama pa rin yun na nang dahil sa salita ng Diyos, ating nalaman ang lahat ng bagay. Huwag mong kalilimutan ang sinabi ni Kristo sa Mateo 28:20. "Turuan niyo silang sumunod sa lahat ng mga iniuutos ko sa inyo." Isa yan. Ngayon, ano ba ang sinabi ni Apostol Pablo sa Unang Korinto 14:37? Kung inaakala nino man na siya'y propeta o mayroong espiritual na kaloob, dapat niyang kilalanin na ang isinusulat ko sa inyo ay utos ng Panginoon. Tama yon. Ang Panginoon ang siyang nag-utos kay Apostol Pablo. At ano ang kanyang iniutos kay Apostol Pablo na tawaging haligid sa ligad ng katotohanan?
Upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa sambahayan ng Diyos na buhay, sa iglesia. Hoy, Charlie S-TV, sa iglesia na siyang haligi at saligan ng katotohanan. Kaya ang sinasabi ni Father Darwin ay binatay niya sa turo ni Apostol Pablo. Hindi yon kaignorantihan. Baka kako ikaw yung ignorante dahil hindi mo alam ang turo ni Apostol Pablo. Na ayon sa kanyang turo, ang iglesia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan. Dahil yon ang karunungang ibinigay ng Diyos sa kanya para ituro niya sa lahat ng tao na ang iglesia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan. Sino ka ba para tumutol dito?
Og ingon man ang pulong sa Dios maoy nagpamatuod usab sa mga butang nga dili makita. Therefore, ang iglesia dili maoy pillar and foundation of truth.
Ano raw ang sabi niya?
Therefore, ang iglesia dili maoy pillar and foundation of truth.
Ang iglesia hindi haligi at saligan ng katotohanan. Ibig sabihin, mali ang sinasabi ni Apostol Pablo dito. Eh, si Apostol Pablo mismo, mismo nagsabi na ang iglesia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan. Ating basahin to sa Bibliang Bisaya para maano, ito. Apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mo ang simbahan. Ha? Kanang balaya mo ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Si Apostol Pablo ang nagsabi niyan. Tapos sasabihin nitong Charlie S-TV na ito na mali daw yan. Sino ka? Ikaw pala may diferensya eh. Sino ka? Ha? Sino ka para paniwalaan namin? Pinapakita mo sa amin, kinukontra mo ang turo ni Apostol Pablo ng iglesia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan. Oh, ano ang sabi ni Apostol Pablo? Galatia 1:8. Apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinonglo. Kung Tagalogin natin, ano yan sa Tagalog? Subalit, kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng magandang balita na iba sa pinangangaral namin sa inyo, parusahan nawa siya ng Diyos.
Parusahan. Hoy, Charlie S-TV, kinukontra mo si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ang nagsabi ng iglesia siyang haligi at saligan ng katotohanan. Sino ka ba para sabihin mali siya?
Therefore, ang iglesia dili mao'y pillar and foundation of truth.
Kahit na anong gawin mo, palpak ka talaga.
Kundili ang Biblia ang pulong sa Dios. Mao kini pundasyon, dili ang iglesia.
Ang tanong ngayon dyan, saang talata naman mo nabasa sa Biblia na ang Biblia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan? Ang alam ko, ayon sa Biblia, ang iglesia ang siyang haligi at saligan ng katotohanan. Pero sa iyo, Biblia, saang talata mo yan nabasa?
Kaysa wala pa ang iglesia, naa na ang pulong sa Dios, ug ang pulong sa Dios gisulat kini sa mga balaang tawo nga minanduan sa balaang espiritu.
Palpak ka talaga, palpak. Yung salita na nasa 1:1, hindi yun isinulat ng tao. Nagkatawang tao yon, hindi isinulat ng tao. Palpak ka talaga magturo.
Mo nang mailhan ninyo ang mga tao nga nagtuon sa kamatuoran, dili mo sa mabasa sa Biblia, letra por letra. Mingon man ang mga igsuon na tong mga pastor, tinuod dili? Ah, di mi mo to kay wa sa Biblia. Kita mo sa plaza? Ah, wa sa Biblia, di mi mo to. Kana nga katarungan, hungaw na.
Kung hungaw nga katarungan ang mabasa sa Biblia, mas hungaw nga katarungan ang dili mabasa sa Biblia.
Mas hungaw nga katarungan ang muingon asa mabasa sa Biblia. Pananglitan, example na lang natin ano? Oh, sasabihin namin, ang nagbigay ng pangalang Kristiyano sa mga alagad ni Kristo doon sa Antioquia ay ang obispo na si Bishop Evodius. Siya nagbigay ng pangalang Kristiyano. Sabihin mo, asa na sa Biblia mabasa? Hindi sinabi ng Biblia. O huwag paniwalaan. Kung ganun pala, eh, sino nagbigay ng pangalan? Ikaw siguro ang hungaw sa katarungan. Ikaw hungaw sa katarungan. Ito ha, sige, sige. Ito, kontrahin mo ito ha. Charlie S-TV ha. Kontrahin mo ito. Ang nagbigay ng pangalan sa mga alagad ni Kristo doon sa Antioquia ay si Bishop Evodius, the second Bishop of Antioch. Siya ang nagbigay ng pangalang Kristiyano sa kanila. Sasabihin mo sa akin, saang talata yan sa Biblia mababasa? Sabihin ko, wala yan sa Biblia nababasa. Sabihin mo, huwag paniwalaan kasi wala sa Biblia. Kung ganon, sino ang nagbigay ng pangalang Kristiyano?
Sino kung hindi pala si Saint Evodius? Sino? Tinitiyak ko sa iyo, hungaw rin ang katarungan mo. Bakit? Kasi wala kang batayan, kami meron. Kaya tama sinasabi ni Apostol Pablo ng iglesia ang siyang haligid sa ligad ng katotohanan kasi kung Biblia lang, hindi yan masasagot ng Biblia lang. Hindi yan masasagot. Lahat ng Biblia lang, hindi masasagot kung sino ang nagbigay ng pangalan Kristiyano sa mga alagad ni Kristo doon sa Antioquia sa unang pagkakataon. Hindi nila maibigay kung sino nagbigay ng pangalan Kristiyano. Kasi hungaw sila sa katarungan. Ikaw, Charlie S-TV, hungaw pa ka sa katarungan pagtuon sa ayaw pakitang gilas tungod kay wala pa kay hibang kaagan sa Biblia. Urbida. Maraming salamat po sa inyong lahat at iparating niyo po itong video na ito sa kanya para malaman niya kung paano natin pinakita ang kaignorantehan niya sa Biblia at sa realidad ng referensya. Thank you.